Pinaplansya na ng Department of Agriculture ang kasunduan para makapag-supply ang Vietnam sa Pilipinas. Ayon sa DA, malaki ang maitutulong nito para patuloy na matiyak na sapat ang supply ng bigas sa bansa. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Isinasapinal na ng Agriculture Department ang working draft para sa kasunduan kaugnay ng pagsusupply ng bigas ng Vietnam sa Pilipinas. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ito ang naging direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa hangaring magtuloy-tuloy ang sapat na supply ng bigas sa bansa. Ayon sa kalihim, posible itong lagdaan sa nakatakdang state visit ng Pangulo sa Vietnam sa katapusan ng buwan.
Basically guarantees that us that they will be supplying us rice, no, continuously supplying us rice, even sa calamity situation. So that's part of our food safety. So that's good for us.
Mas marami namang cold storage facility ang planong ipatayo ng DA upang tulungan ang mga magsasaka. Sa sectoral meeting sa palasyo na pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr., ibinahagi ng DA na apat na post-harvest facility ang nakatakdang itayo ng pamahalaan. Ito ay para tugunan ang overproduction ng ilang agri-products at maiwasan ang pagkalugi ng mga magsasaka.
Ang immediate solution dyan actually is what I mentioned a while ago is cold storage for them to extend the shelf life. No, we can also process that and into something else, no, but that has to be determined.
Bukod dito, paiigtingin pa ng ahensya ang kanilang logistics na may mahalagang papel upang masigurong walang masasayang sa ani ng mga magsasaka at matiyak na maihahatid ang mga ito sa merkado.
Ang overproduction is also a result of poor planning, eh. So planning and when to plant, when to harvest, and coordinating with the market, eh. It's a whole ecosystem na kailangan natin i-refine with the DA, of course, and the LGU and the cooperatives and the farmers.
Tinataya nga abot sa 93 billion pesos ang kakailanganing pondo ng DA para sa post-harvest facilities upang maiwasan ang agri-products wastage gaya ng bigas at mais na umaabot sa 12.7 hanggang 15% dahil sa kakulangan ng mga ganitong uri ng pasilidad.
30% of our produce, especially of vegetables, is gone because of wastage, no? Because of the poor logistics system in our food supply chain. If we can lessen or hopefully Almost eliminate yung losses na yon. That would be equivalent to at least 10 to 15% less cost sa ating mga vegetables and high-value crops like fruits.
Palalakasin din ang agri-fisheries sa bansa na naging direktiba ni Pangulong Marcos Jr. Tututukan ang aquaculture sa bansa, pagsasaayos ng mga habitat at pagpaparami ng mga isda. Gayon din ang tuloy-tuloy na ayuda sa mga mangingisda. Bahagi ito ng 3-year plan ng DA para sa Masaganang Bagong Pilipinas program ng ahensya.
Meron din mga livestock programs na baka ipabigay sa ating mga fisher folks as an additional income nila, no, livelihood. But besides that, meron ang panghuling nabanggit is to make the fishing communities cooperatives and give them bigger boats so that they can fish more or be more productive, be more efficient.
Tuloy din ang hakbang ng DA sa pagtugon sa El Nino sa pamamagitan ng pagtatayo ng water impounding facilities, gayon din ang solar power irrigation na ilalagay sa ilang lugar sa bansa sa lalong madaling panahon. Tiniyak naman ng ahensya na sapat ang supply ng bigas sa bansa sa harap ng banta ng posibleng epekto ng El Nino phenomenon. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.